Bigla na lang umulan, kaya hindi tayo nakapagtrabaho ng maayos. Ganito kasi sa bukid eh. Talagang hindi natin hawak ang panahon dito. Kala natin maganda ang panahon, bigla na lang palang uulan. Kaya yan, di tayo nakapag-abono. Di natin natapos ang pag-abono ng ating tanim na pipino. Maliit lang naman ang tanim nating pipino, kaunti lang. Napapansin nyo dito sa aking area, hindi masyadong malinis dahil bihira lang tayo makapunta dito. Paminsan-minsan lang. Sa isang linggo, isang beses lang tayo makapunta dito dahil nga abala tayo sa ating trabaho. Isa akong DepEd teacher. Nagtuturo ako ng high school. Mga high school ang mga tinuturuan ko. At itong area ko, kulang-kulang isang ektarya. Hindi ko masyadong naasikaso dahil nga abala tayo sa ating ginagawa sa paaralan. Gayon pa man, kahit na marami tayong trabaho, eh, pinupuntahan ko ito paminsan-minsan. At tinatamnan ko ng niyog at tinatamnan ko rin ng saging, pipino. Madalian lang kasi ang pipino, kaya halos isang buwan, isang buwan at kalahati, mayroon ka ng ma-harvest. Ang iba, ibinebenta ko. Ang iba naman ay pang-ulam sa bahay. Nagtatanim din tayo ng papaya. Red Lady papaya ang ating itinanim dito. Nasa around 100 hills. Mga kulang-kulang 150 ang natanim natin na papaya. Red Lady papaya ang ating itinanim dito. At dahil nga hindi masyadong kultibado ang lupa, kumbaga hindi natin naararo, basta lang nilinisan natin, tinamnan, at ayun, Medyo hindi ganoon kakalidad ang kanilang pagtubo dahil nga hindi rin naman natin inalagaan ng talagang maayos na pag-aalaga. Ganun lang naman ang tanim. Kung ano ang ginagawa mo para sa kanila, yun din ang ibibigay nila para sa iyo. Kumbaga, give and take process yan eh. Kung ano ang ibibigay mo, yun din ang matatanggap mo mula sa kanila. Yun ang kagandahan sa pagsasaka. Hindi ka talaga malulugi pag marunong kang tumiming, marunong kang magbalanse sa mga crops na itatanim mo. Kung tutuusin, mas maganda pa ang pagsasaka kaysa pagtuturo kung siseryosohin ko. Kaya lang, kulang tayo sa financial na supply. Kumbaga, pag ipupursige natin ang pagsasaka at kulang ang ating budget para sa ating puhunan, hindi rin ganoon kaganda ang mangyayari sa iyong buhay. Isa kasi itong sugal. Pero para sa akin, bago ko lang to nare-realize, bago ko lang napag-isip-isip to, nang nagtuturo na ako at meron akong kaunting lupa na tinatamnan. Kaya sa mga magsasaka, talagang saludo ako sa inyo. Ako, hindi ako ganoon ka-focus sa pagsasaka. Pero talagang nakikita ko na pag bigyan mo ng sapat na oras itong pagsasaka, hindi ka madidihado. Bibigyan ka ng magandang ani. Pero dapat may alam ka. Kumbaga, aaralin mo ang mga dapat mong gawin sa iyong area. Hindi lang basta nagtatanim, din traditionally ganoon ang gagawin tulad ng ginagawa ng ating mga lolo't lola. Kundi magsaliksik ka, iisipin mo ang kapakanan ng iyong itinatanim. Hindi lang yung basta nagtatanim, lilinisan, abunuhan, hindi lang ganoon. Dapat alamin mo kung paano talaga to mas lalo pang magbunga, mas lalo pang gumanda. Huwag kang makontento sa iyong nakikita.
Ang sa akin lang, okay na sa akin tong ganito. Yung makapunta ako dito, mayroon akong mga ilang butil ng ani na aking maiuwi sa bahay. Dahil hindi ko naman ito binigyan ng malaking oras. Isang beses lang ang makapunta dito. Pero gayon pa man, talagang napag-isip-isip ko na pag dumating ang araw na ayoko na magtrabaho sa pagtuturo, ayoko na magturo ng mga mag-aaral, talagang dito na ako sa pagsasaka. Dito na ako mag-focus. At kung ma-develop ko ang areang ito, talagang maganda ang mangyayari. Ngayon, papaya muna. Pero, yun nga eh, pag hindi mo masyadong natutukan, hindi ka tutok sa pagpapayahan, ang mangyayari eh, talagang challenging din. Marami ding mga insekto na nanginginain. Minsan nalalaglag yung mga bulaklak. At talagang ako'y nanghihinayang dahil siguro yun nga eh, kulang tayo sa oras. Kaya kulang din ang ibibigay nilang bunga. Itinanim ko ang papayahan kong ito noong June, July, mga buwan na iyan. At ngayon, September na, ilang buwan na ba yan? June, July, May, June, July, August, September. 5 buwan na. 5 buwan na at namumulaklak na. May mga bunga na siyang maliliit. Maliliit na, parang mas malaki pa sa hintuturo natin ang bunga ng aking papaya. At mayroon akong mga tanim ditong papaya, mga ilang puno. Siguro nasa 8. At maganda ang kanilang pagbunga kahit hindi ko masyadong inaalagaan. Kahit maliliit yung katawan ng papaya ko, talagang nagbibigay sila ng bunga. At kaya napag-isip-isip ko na bakit hindi ako magtatanim ng higit pa sa aking pangangailangan. Diba? Kaya napag-isip-isip ko na bumili ng buto ng papaya. Yun nga, ang napili kong variety ay yung Red Lady Papaya. At mahal, mahal ang buto ng Red Lady Papaya o sa pagbili ko noon, umabot ng 3,000 ata yon. 2,000. Yan, mga ganun, 2,000 pesos mahigit ang bili ko sa isang sachet ng papaya at meron siyang mahigit din 300 na buto ng papaya. At dahil baguhan, hindi natin masyadong natutukan ang pagpupunla. Nakapagpatubo tayo ng almost 200, kulang-kulang 300 yon. Mga 260, 250 ata yon. Yung dito natin sa area ipinunla. Tapos, kasagsagan ng tag-init, mga April yata yon, punla natin. March, April. Hindi natin, mayroong mga ilang araw, dalawa, isang araw, dalawang araw na hindi natin napuntahan dito sa area dahil mayroon tayong ginagawa. Ano yun? Brigada yun eh. Brigada sa paaralan at hindi ako nakapunta dito. Kaya yung seedlings ko, ang iba nalalanta, naluon dahil sa matinding sikat ng araw. Kaya nanghihinayang man, talagang namatay yung ilang seedlings ko. Maliliit pa yun. Tapos, sinidling tray ko kasi, nilagay ko muna sa seedling tray at inisip ko na ililipat ko sa malaki-laking polybag. Yun nga ang nangyari. Mga pagdating ng isang buwan, nilipat ko sa polybag. At ayun, pagkalipat ko sa polybag, mayroon din mga challenges na nagaganap. Ang mga seedlings ay mayroong mga tusok. Hindi ko alam kung anong klaseng insekto yung nanunusok sa kanilang katawan. Kaya minsan naninilaw ang dahon ng ating seedlings ng papaya. Kaya inisprayhan ko ng fungicide at ng insecticide.
Ang iba, okay. Ang iba, hindi rin okay. Dahil yung seedlings ko, siguro hindi ko sinukat ng maayos ang paglalagay ko ng fungicide. At sa halip na gumanda, nasusunog ang ibang dahon. Kaya instead na mag-recover siya, lalong dumilaw yung iba. Kaya talagang marami ang pinagdaanan ng aking tanim na papaya bago ko mailipat tanim. At yun na nga, ngayon makikita nyo, hindi din uniform ang kanilang pagtubo. Dahil kulang sa nutrients ang iba. Ang iba ay inaatake din ng mga insekto. Siguro mayroon ding fungus. Pero gayon pa man, nasisiguro ko na mayroon akong ma-harvest. Kahit ganoon ang pangyayari. Kahit ganoon ang nararanasan ko sa aking tanim na papaya. At siguro, magkakaroon ako ng mga update nito kung ilan kaya ang ma-harvest ko sa bawat harvest nito pagdating ng araw. Kung talaga bang kikita ako nito kahit konti lang, kahit na 100 hills lang to, mahigit 100 hills. Titingnan ko kung mayroon ba akong ma-harvest nito. Dahil nga, yun ang gusto natin gawin eh. Ang magkakaroon ng maayos at magandang taniman dito sa bukid. Kaya lang, yun ang sabi ko, kulang tayo sa oras. Talagang marami ang magagawa mo dito kung araw-araw kang nandito, nagiging tutok ka sa mga pinaggagawa mo, maganda ang resulta ng pagtatanim pag ganoon ang mangyayari. Pero pag ganito, kung ito, inuulan ka, wala kang magagawa kundi ito lang, nakaupo, patingin-tingin sa kagandahan ng <laughs> kapaligiran. Ayan.
Napag-isip-isip ko nga din dito na magtatanim din ako ng saging. Yung saging na kardaba. At kung hindi man kardaba, yung saba. Kahit mga ilang puno lang para pang snacks. Dahil mahilig din kami magluto niyan eh. Yung banana chips, banana fritter, ano ba yung maruya, saging na nilaga, masarap yan. Yun ang gusto kong itanim pa dito. Kahit maliit lang ating area, eh, tatamnan natin ng mga iba't ibang uri ng halaman. Ito na nga oh, medyo humina na ang ulan. Ayan, papakita ko sa inyo. Talagang kulang sa maintenance ang ating area. Ayan, tingnan nyo. Madamo. Madamo talaga at yan ang aking saging, oh, tingnan nyo. Napakalaki ang kanyang pagbuwig. Talagang maganda ang lupa na natamnan. At siguro kung kikiluhin yan, aabot yan ng mga 30 kilos yata or 40 kilos pag nag-ano na siya, pag gumulang na siya. Napakalaki ang kanyang buwig. At nilagyan ko nga ng kawayan para hindi siya matumba. Baka matumba. Sayang naman. Yun ang kagandahan dito sa bukid. Pag nagtatanim ka, talagang mayroon kang aanihin. Ito, medyo humina na ang ulan. At ngayon, pagpapatuloy ko ang pag-aabono. Kanina, inaabonuhan na natin ang pipino natin. Ano na? Gumanda na ang ating tanim na pipino. Noong nakaraang linggo, inabunuhan din natin yan ng urea para pampaganda ng dahon. At ngayon, naglagay na tayo ng 14-14. Yung complete fertilizer na ang nilalagay natin para magkakaroon na siya ng bitamina para sa kanyang ugat, para sa kanyang dahon, at para sa pag-develop ng kanyang mga bulaklak at bunga. Di kasi yan nag-ano, dapat yung tanim ko yan na ano, tanim ko na pipino, uniform yan dapat. Kaso, nakapagtanim ako sa kasagsagan ng mainit ang panahon. Umulan, halimbawa, umulan kahapon. Oh, tapos, sa pagtatanim ko na, mainit na ang panahon. Mamasa-masa ng konti ang lupa, hindi ganoon kabasa. Nilagyan ko ng buto ng pipino. Ang kaso, pagkalagay ko, direct planting yung ginawa ko dyan eh. Pagkatanim ko, mga 5 araw, 5 hanggang 7 araw, hindi umulan. Talagang nanghihinayang ako sa buto. Hindi tumubo yung ilang buto. At ang ginawa ko ay nagpupunla ako ulit. Nilagyan ko ulit ng panibagong buto. Kaya nahuli ang iba. Ang iba may bunga na yan eh. Kanina kumain ako ng isang malaking buto. Siguro nasa 1/4 kilo din yan. 250 grams din. Ang laki ng bawat bunga niya. Or kung hindi man aabot, nasa mga 200 grams ata yon bawat bunga niya. At maliliit pa ang kanyang buto. Mura pa talaga ang kanyang edad. At ngayon, inaabunuhan ko para tuloy-tuloy ang kanyang pagbunga at yung iba makakahabol. Kailangan makahabol yan para makapag-harvest tayo. Yung mga kasama kong mga guro, binebenta ko sa kanila yan. Mura lang ang benta ko sa kanila para naman para hindi sila pupunta sa palengke at bumili doon ng mahal. Dito sa amin, yung pipino, pag andun ka na sa palengke, ano yan? Nasa 70 pesos, ang 70 to 80 pesos per kilo yan. At pag mura, nasa 40 pesos per kilo sa merkado. Pero yung 40 pesos per kilo, pangit na ang quality niyan. Hindi na ganoon ka-presko at magulang na yung iba. Kaya ako, dahil maganda naman ang aking pipino, binenta ko sa aking mga kasamahan, eh nasa ano lang, 50 pesos per kilo lang ako. Hindi ko na pinamahal ng ganoon.
Magmahal o magmura man, talagang ganoon ang presyuhan ko para stable na. Kumbaga, hindi na ako magbabago ng presyo para sa kanila. At pag nauubusan ako ng pipino, lagi silang nagtatanong, meron pa ba? Ubos na ba? Kaya nagkakaroon ako ng program eh. Every 2 weeks, nagtatanim ako ng ilang piraso, ilang buto. Every 2 weeks yan. At ngayon, hindi muna ako magtatanim, pero sa susunod na linggo, magtatanim na ako. Andun, merong isa dito, isang grupo dito na tanim ko. Yan, papakita ko muna yung inaabunuhan ko kanina. So, yan yung mga nilagyan ng mga kawayan. Actually, ano din yan eh. Mayroon din yung papaya. At inaabunuhan ko na ko yan. Puntahan natin dahil wala nang ulan. Papakita ko sa inyo kung talagang maganda ba ang ginawa kong maganda ba ang kanilang pagtubo. Ito yan. Mas mabuti na yung talagang makikita nyo ng malapitan para malalaman nyo na hindi tayo nagbibiro-biruan lang dito. Ito ipapakita ko sa inyo ang itong ano natin, papaya. Ito, umupo tayo. Nakaupo tayo. Ayan. At ayan, ang papaya natin na namumulaklak. At ito, bunga na to. Kaya lang nanghihinayang tayo dahil ang unang mga bulaklak niya, ito, nalaglag. Ito ang sinasabi natin kanina na mga pagkukulang natin sa ating tanim. Na hindi natin naalagaan ng maayos. Kaya marami ang lapses na ating ginawa. Ayan. Ito. Hindi pa ganoon katangkad, pero may bunga na. Ito yung mga almost Almost 1 year and a half na natin na papaya. Ito, hindi natin inalagaan. Gayon pa man, nagbibigay siya ng bunga. Ito, magkaedad lang sila. Ito, umulan na naman. Ito, pumangit na ang dahon, oh. Meron ng mga paninilaw. Ito, kasing tangkad ko lang. At maganda ang kanyang bunga, kaya lang maliit ang puno. Nako, lumakas ang ulan. Balik tayo, hindi tayo nakarating sa ating tigpinuhan. Takbo, brother. Takbo tayo. Dito na tayo sa ating bahay kubo. Yan. Talagang inuulan tayo. Lumakas ang ulan. Buti na lang mayroon tayong bahay kubo dito. At kapag ganoon kasama ang panahon, eh walang problema. Magkakaroon tayo ng masisilungan. Tingnan nyo, napakalakas ng ulan, oh. Yan. Talagang malakas ang ulan. Papakita ko sa inyo ang ating taniman. Yan ang saging, lagi ko yung ina-update. Dadagdagan ko pa sana yan kasi wala pa tayong oras eh. Ayun yung ano natin, yung papayahan natin at ang ating doon sa bandang dulo, masyadong malayo na. Off ko muna to at ilagay ko sa front cam.